Nitong nakaraang linggo lang, nagsagawa pa ng earthquake drill sa iba't ibang lugar sa bansa. Pero ang tanong, sapat na nga ba ang ating mga paghahanda sakaling mangyari na ang kinakatakutang the big one? Umaaksyon si Naomi Dairit.
Nito lang huling araw ng Marso, muli nagsama-sama ang lahat ng ahensya ng gobyerno para sa nationwide earthquake drill. Pagtunog ng sirena, kanya-kanyang duck, cover and hold ang mga empleyado. Pagkatapos, dumiretso sila sa isang open area na malayo sa anumang bagay na pwedeng bumagsak. Pero hindi tulad na nakaraang mga earthquake drill, sa Cebu itinalaga ngayon ang command center.
Cebu is one of the areas identified to have a big one scenario, together with Davao. This also leads us to our greater preparations for the big one here in Metro Manila and in other regions.
Nito lang twenty thirteen, nadiskubre na may fault lines pala sa Cebu. Sinasabing nasa Southern Cebu ang dalawa, habang nasa Central Cebu naman ang isa pa. Dito sa Luzon, may East at West Valley Fault. Tinatagos ng East Valley Fault ang Rodriguez at San Mateo sa Rizal. Ang isandaang kilometrong West Valley Fault nagsisimula sa Bulacan at tatahakin ang Quezon City, Marikina, Makati, Pasig, Taguig at Muntinlupa. San Pedro, Biñan, Santa Rosa, Cabuyao at Calamba sa Laguna. At Carmona, General Mariano Alvarez at Silang sa Cavite. Higit tatlong daan at anim na pung taon na mula nang huling gumalaw ang West Valley Fault. Sa tansya ng Phivolcs, gumagalaw ito kada apat na raang taon. At ang paggalaw na yan, posibleng makapagdulot ng magnitude seven point two na lindol. Pero sa pinakahuling earthquake drill, nangungunang problema pa rin daw ang kakulangan ng kaalaman sa dapat gawin kapag may lindol kahit mga rescue personnel.
Kailangan pa ulit-ulitin natin ito. Dahil sinasabi namin, sanay na tayo sa bagyo, sanay na tayo sa baha, pero sa earthquake parang hindi pa tayo ganun kasanay.
Kaya paalala ng mga otoridad, maghanda at alamin na ang dapat gawin habang maaga.
Ang knee-jerk reaction kasi ng iba, tumakbo agad. Hindi, duck, cover and hold tayo. Uh, doon muna tayo sa lugar natin, sa ilalim ng isang bagay na sturdy. Alamin rin natin kailangan yung kung saan yung safe area. At dapat mag-usap-usap ang magkakapamilya, ang uh, magkakasama upang alam nila kung anong gagawin pag nagkahiwa-hiwalay sila.